Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At uh, ano ang video natin sa araw na to? Eto, gusto kong i-share sa inyo itong aking failure sa aking inaning talong. Failure ito dahil alam nyo ba itong si Nanay Beth, ito ni-reject to. Ah, sabi sa akin, ibalik mo na yan doon sa taas. Kaya nalungkot naman ako ng sobra, grabe. <laughs> Okay, panoorin nyo kung paano nyo ako, kung papaano niya ni-reject itong aking mga inaning talong. Nay, asan na yung talong na ano, na inani ko?
Ayan, ito. Ayan, oh. Ayan, dulo. Ayan, oh. Ayan, natin.
Pwede bang ano, para sa akin tikman mo?
Ayoko na nga.
Kung anong lasa?
Tumikim na ako.
Anong lasa?
Ayoko na. Ikaw na tumikim.
Lasang talong ba?
Siyempre, pero yung buto-buto ang tigas na.
Ganon.
Ikaw na tumikim para yung pag-alinlangan mo, hindi ka na mag-alinlangan.
Nasaan dito? Nasaan dito? Ito na yung hinalo ko na rito yung inani kong talong.
Ito nga, ayan, dulong yan, oh.
Asan? Yan sa dulo na yan?
Oo.
Ano? Tinikman mo na ba?
Kulit talaga nito eh. Sinabi ng oo eh. Yan nga ayaw ko sa'yo paulit-ulit.
Anong lasa nga? Sana ba, dapat ano, tining, pinakita mo muna sa akin kung paano, ano.
Ikaw na tumikim. I-vlog mo. Kulit mo eh.
<laughs> Hoy! Hoy, tumingin ka naman, nakakahiya sa mga nanonood, oh.
Eh, ang kulit mo kasi.
Huwag kang magalit, oh. Tingnan mo, oh.
Kulit mo eh. Sinabi ng tinikman na paulit-ulit.
Ayan po, nagagalit si Nanay Beth, oh. Nay, smile ka muna sa kanila.
Paulit-ulit.
<laughs> Uy, wala na. Oh, bumati ka, bumati ka.
Ay.
Galit na galit ka, kaya ba? Nakakahiya naman sa mga nanonood sa atin. Bati, bati. Sabi mo, <laughs> magandang umaga mga ka-okay.
Hi, mga ka-okay. Magandang umaga. Kumusta na kayo dyan? Ako naghuhugas, bising-busy.
Oo.
Ayan o.
Anong masasa anong masasabi mo sa talong na inani ko?
Ah, maayos naman. Yun nga lang, yung buto matigas na.
<laughs> Tigas yung bato.
Pero, oo, hindi naman lulon. Pero lasang talong pa rin po.
Ah, ayan, ayan. Uh, masugid kanina, no? Okay, ako, ako naman ang titikim ngayon ng aking ano. Ah, uh, alin ba rito? Turo mo nga sa akin kasi hinalo na namin sa mga talong eh. Eto. Ayan. <clears throat> Alin dito?
Ang kulit talaga nito.
Turo mo naman sa akin.
Ayan, ito, dalawang ito magkapatong.
Yan.
Malala, malalaman yung buto, ang tigas.
Eto po yung aking <laughs>
Tigas ng buto. Ang upan nilalagay sa, nilalagay sa
ito yung aking inani na talong. Hinalo namin. Ang totoo niyan, tatlo to eh. Nireject nung matanda. Nireject. <laughs> Papakita ko sa inyo yung dalawa nireject. Pinapabalik na doon sa taas, sa roof deck. Pero ito, sinama itong isa. Titikman ko kung anong lasa nitong inani kong talong. <clears throat> <clears throat>
Ang kulit, ang kulit talaga.
Natikman mo na ba talaga, Nay?
Ay, ang kulit talaga, babatuhin na kita ng...
Matigas na yung buto.
Matigas nga, ewan ko dyan.
Tingnan ko nga.
Basta mat malambot, yung buto lang matigas, hindi malulon.
Hmm. Lasang talong naman ah.
Oo, ba't ano ba sinabi ko? Pero yung buto ang tigas.
Hmm.
Oh.
Ba't parang matamis-tamis nga eh?
Diba, ewan ko sa'yo, siyempre tanim mo yan eh. Oh.
Hmm. Masarap naman ah. Ayos. Pwede kaya lang.
Basta ako na.
Ang problema sa talong na to, maliit, payat. Pero mata- masarap naman siya. Hmm.
Hindi ko nga nalulong kasi yung buto ang tigas eh.
Matigas. <laughs> Parang bayabas yung buto. Eh baka ano to, uh, talong na pinaglihi sa bayabas. Kaya matigas yung buto.
Pero ang ulo ko talaga, kulit.
Mm, ang sarap.
Hindi ako nainis siya, ang kulit mo.
Ay, oo nga. Ito yung mga bato, yung mga buto, natikman ko. Matigas, parang ang bayabas. Ayun. So, papakita ko sa inyo yung ano, yung nireject nitong matandang to. Yan, oh, yan, yung matandang yan. Ayun, nag nagugas ang kaldero.
Hello!
<laughs> Ayan, ayan. Oh, kumakaway na.
Hello!
Ayan. <clears throat> Papakita ko sa inyo yung mga nireject.
Matanda.
Ibabalik, ibalik ko na daw sa taas. Grabe.
Sino kakain yan dito?
Kalain mo.
Kahit pamigay mo yan, wala nang kakain.
Asan na ba? Ayan.
Matanda na eh.
Kasi itong inani kong talong, tatlo. At hindi nga ako marunong mag-ani ng talong. Kaya alamin ko pa ito. Yan. Nakita nyo? O, nagkulay dilaw na. Hindi ako marunong mag-ani ng talong eh.
Hinog na yan eh. Panis kaya dilaw na.
Tatlo pala. <laughs> So, ito, nireject ko. Sabi niya, ibalik ko daw sa taas. Kaya, discourage much naman ako. Sabi ko, grabe. Yung aking inaning talong, hintay-hintay ko. Kaya lang, oh nga, medyo madilaw na, oh. O, ayan. Ito po yun. So, <clears throat> mag magre-research ako ngayon paano mag-ani ng talong. Kasi, isa lang yung napakinabangan namin. Pero lasa naman talong. At, uh, okay naman. Matigas nga lang yung buto, parang bayabas. At ito, nireject. Ah, ayan, babalik ko to sa taas ngayon. <laughs> Ayun po. <laughs> So, abangan nyo. Dahil magre-research ako paano mag-ani ng talong. At uh, magtatanong din ako kay uh, magsasakang reporter, kay Green Thumb, kay Agrinihan kung paano mag-ani at papaano magpadami ng talong.
A few moments later.
Ayun, at uh, nandito na ako ngayon, dala-dala ko itong nireject na talong na ito.
At uh, nalungkot naman ako ron dahil alam niyo ito, eh maliliit pa kasi kaya hindi ko inaani. Kaya lang, parang napapansin ko, so parang overstaying na to dun sa kanyang puno. Ha? Nakikita niyo itong ginawa kong ano, iba na yung ano, uh, variety ng talong na tanim ko ngayon. Ah, merong bilog yung bunga. So parang overstaying na to. Kaya tinanggal ko na rin. At uh, ayun, ano nangyari? Tatlo to eh. Yung isa napasama sa niluto. Etong dalawa reject, pinabalik dito. At, uh, at ayun na nga. So ako naman ay nag-research kung paano mag-ani ng talong. Ayun pala, doon sa isang nabasa ko, kailangan ano, hiwain mo tapos pag kulay flesh na yung laman, okay na. Pwede nang anihin. Eh hindi naman ganun ba ang gagawin nating uh, style ng pag-aani? Kailangan hiwain ng hiwain. Paano kung hindi pa pwede, di ba? So ngayon nag-research din ako at napanood ko kay June's Home Gardening. Ha, shout out sa iyo. Salamat. Uh, may natutunan ako sa iyong video. Pinanood ko lang ngayon lang ha. Uh, ito palang talong ay uh, hindi mo na kailangang hiwain bago mo anihin. Pwede naman tingnan mo na lang sa itsura pag makinis, isa yon. Makinis, makintab. Ha? So, kailangan walang mga magagaspang. Ito, may mga gaspang na, oh. Kita mo, kaliit-liit pa, eh meron na magagaspang. Oh. Kaya, ayun. Yun ang natutunan ko at sabi ni June's Home Gardening, ito, kailangan na medyo brown na ito. Eh, ito nga, wala na eh. Tuyo na yung tangkay nito, oh. So, talagang uh, masyadong, at saka tingnan nyo, iba na ang kulay. Oh, parang hinog na, tsaka tingnan mo parang prutas na mabango amuyin eh, oh. Kaya hindi na to pwede. Isa lang yung pumasa kay Nanay Beth. So, ang gagawin ko rito ngayon ay uh, gagawin ko na lang tong pataba. At uh, yun nga, yun ang tamang pag-aani pala ng <laughs> talong. Kailangan tingnan mo, sabi pwede naman daw anihin yung talong kahit medyo maliit pa, basta't uh, okay na, pwede nang kainin. At uh, kasi ito, pumapait pala ito. Pag lumaki na yung mga buto nito sa loob at uh, masyadong pinatagal, ay pumapait. Kaya yun, kailangan din na uh, uh, talagang tingnan natin kung uh, pwede nang anihin base dun sa makinis, makintab at uh, medyo brownish na yung kanyang tangkay. Ayun, so pwede nang anihin ang talong. At uh, kaya ito, uh, medyo <laughs> nagdududa pa rin ako kung ano ba to. Uh, aanihin ko na ba tong talong na to? Tingnan nyo, oh. Ayan, bilog, no? Yan. Uh, siguro, aanihin ko na rin to kasi titingnan ko kung pwede na. Kasi makinis na naman eh. At tapos medyo magaspang yung ilalim. Diba? Baka mag-overstay na rin to. Kaya kukunin ko na rin tong, uh, tong talong na to.
So, sinishare ko sa inyo yung video na to kasi alam nyo, marami na akong mga <laughs> kapalpakan dito sa aking pagtatanim at sinishare ko na sinishare yun para sana wag niyo nang maranasan at gayahin at sana may matutunan kayo, continue na mag-research, manood ng mga tamang pamamaraan ng pagtatanim. Kaya para maging successful tayo sa ating uh, ginagawang, sa ating pagtatanim. Kaya yun po, sana po ay yung aking mga maling karanasan sa aking uh, pagtatanim ay uh, kahit papaano meron kayong matutunan. <laughs> Pero ako po, hindi po ako sumusuko. Talagang patuloy ako nag-aaral, nagre-research kung paano ko mapapaayos itong aking mga uh, pagtatanim na ito. At syempre, pag successful na ako, isi-share ko rin yan sa inyo. Okay po, maraming salamat. Salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Stay safe. Bye!